Hi guys, good morning sa inyo lahat. Gusto ko po share sa inyo yung paanong walang kuryente na gagamit tsaka po tubig. So guys, so yun, share ko po sa inyo. Ito po yung ginagamit namin. So, solar lang po siya. Yan po, solar. So hindi pa kami makakapag gumagamit ng electric fan paggabi po kasi may na po yung karga ng battery. So ngayon guys, share ko po sa inyo yung lutuan po namin. Tingnan nyo guys. Yan. Medyo sira-sira na po. Eh, luma na po yung kalan namin, kaya wala pa po kaming pera pambili ng bagong kalan. So guys, ito. Ito po sa inyo. Ayan. So, malapit po kami sa fish pond kasi yung tatay ko po nagtatrabaho po sa fish pond. Ayan po, nagkatira lang po kami. Ayan guys. Ayan. Guys. Wala po kaming tubig. So, ang ginagawa po namin, nag-iigib lang po kami. Medyo malayo pa po kung yung iniigiban namin, sa may tulay pa po yung. So, ayan guys. Kita niyo po yun sa dulo. Malapit po kami sa ginagawang rails po, daanan po ng train. So, hindi, kapag po natapos na po yan, so doon pa lang po kami makakapagkuryente. Okay guys, so, share ko din sa inyo itong, ayan guys. Kita niyo po yan. Yan po yung mga gamit po namin. So, kulang-kulang po, kaya wala pa po kami masyadong pambili ng bago. Okay. Ito po yung ginagamit namin mga container kapag nag-iigib po kami. Ayan guys. Kita nyo, yung pong ipinakita ko po sa inyo sa labas, yung dyan ko po, is yun po yung, doon po kami nag-CR. Kasi po wala po kaming gamit na pampagawa ng CR. So doon po kami nag-CR sa labas. Eh, medyo nasira po yung nagkabagyo po, nasira, tanggal po yung bubong. And then, guys, ito po yung bahay po namin, ayan. Sira-sira na po yung salamin. Okay. So, ayan po. Ayan po yung ginagamit namin kapag wala po kaming kuryente, solar po. So, ito po yung gamit po namin sa saksak. Ayan guys. Ito yung ginagamit namin. Kada umaga lang po namin nagagamit kapag po malakas po yung karga ng battery. So guys, kaya minsan po, pag umuulan po, mahirap din po kami mag-charge sa cellphone. Ayan yung nagamit din po namin na ilaw po sa kusina po, tsaka po dito po sa labas. Sa kwarto, solar din po. So, that time po, minsan po, humihina po siya kapag wala pong masyadong init. Wala po siyang karga. So, guys, mahirap din po dito. Kapag lalabas ka po, kainit pa po ng magbangka. Kasi po, malapit lang po kami sa ilog. Okay. That time po, kapag may bagyo, maulan po yung panahon, medyo minsan tumataas po yung ilog. Kaya nung nagkabagyo po dito, eh, binaha po dito sa loob namin, tsaka po sa labas. Ayan. Ito po yung anak ko. Guys, sana mapanood niyo po ito. Subscribe and like lang po. Malaking tulong nga po sa akin yung basta like and subscribe lang po kayo. Thank you po. Sa lahat yung makapanood ng video ko, sana pa-like and subscribe po. Malaking blessing na po yun para sa akin. Thank you po.